Hahanapin ng sistema ng katawan mo. At sa ayaw at gusto mo, wala kang magagawa. We have only one life in this world. Why would we prefer to mess up our life, to mess up our health? Okay, let's eat again. So I got here mushroom steak with cauliflower, carrot, and zucchini. So again, I got here squeeze fresh orange juice. Katatapos ko lang mag-gym and yeah, gusto ko nang kamayin to kasi hindi ako sanay na magganito. Ang problema, nakakahiya sa mga tao dito. Mga ganito kasi, cutleries, pang mayaman lang yan. So mapapansin nyo ako, ang una kong kinakain ay yung zucchini, cauliflower, and I get here carrot. Inuuna kong kinakain to. Every time I eat my meal, kailangan hindi nawawala yun yung vegetables. Yun ang palaging ginagawa ko. Bakit? Kasi yung different vegetables, pag inuna mong kinain yan, yung fibers nun, pagka nakain na natin, yun ang nag-stay sa walls ng ating intestines. Ang alin? Yung fibers nun. Napaka-importanteng una mo nang kainin yung vegetables. Pag naubos mo ng vegetables mo, then you just wait for a few minutes, at least 10 minutes. Pag inuna mo yung fish o kaya meat with rice, ang mangyayari yan kasi, pagka na-digest na yung pagkain mo, doon na mangyayari yung hindi mo gusto. Ang alin? Na mag-spike yung ating blood sugar. Lalong-lalo na yung may mga diferensya sa blood o kaya sa cholesterol. Kasi, pag pumasok na sa sistema ng ating katawan, wala nang protection. Yung protection na fibers from different vegetables. Pwede rin isabay ang ulam like fish or chicken or any meat doon sa carbs, halimbawa kanin, pero kailangan konting amount lang ng rice. Usually kasi ang ginagawa natin, lalo na pag gutom tayo, pagod, hindi natin pinapansin yung vegetables. Halimbawa, meat o kaya fish, seafood, sinasabay natin sa rice o kaya ay different forms of carbohydrates. Masarap naman talaga, pero hindi magandang proper order sa isang meal. So magandang proper order sa isang meal, vegetables first, at pag naubos mo na, after few minutes or 10 minutes, isunod mo na ang ulam mo. Karne, fish, at iba pang ulam. Kung gusto mong meron siyang carbs, konti lang. If you put it in a ratio, so most probably 10 is to 2. Yun ang maganda. Yun ang tama. Ito ang tricks o kaya hack.
Base sa experience at base na rin sa science, kapag ka sinunod mo sa proper order ng meal, ito magugulat kayo, 70 to 75% ang pwedeng maibawas sa spike ng sugar sa ating katawan. And it's not a joke. Let's put this into a perspective. Or let's say an example. Yung taong may diferensya sa kanyang blood sugar, I mean ups and downs ang kanyang blood sugar. Mahilig kumain at sobrang carbs sa kanyang katawan. 100% yun. Tataas ang kanyang blood sugar level. Ito kasi nakasanayan natin mga Pilipino. Yung typical Filipino plate kasi na ating nakasanayan, ganito yon. Ito yung kanin, gabundok. Sa gilid nun o kaya sa gitna ng kanin ng plate, maliit yung ulam. Tapos sa paligid nun, konti yung vegetables. So mangyayari, pag kumain, talagang ganun. Konting ulam, maraming kanin. Ang sarap nga rin naman kumain. Pero that's not a proper order of a meal. Ang proper order ay ganito. Vegetables, kainin muna. Then after few minutes, ulam. Kung gusto mo may carbs, make sure ang ratio nun ay hindi magkapareho. So kapag kainit natin ng 1 to 10, 8 yung ulam at 2 lang yung carbs. Ngayon, kung kumain ka na walang carbs, much better. At ito naman yung catch. Sabi natin nagagawa natin ng ganun, yung proper order of a meal. Hindi yung typical order of Filipino plate. Hindi yon. Mali talaga yon. So again, sabi natin nasunod mo yung proper order of meal. Habang kumakain ka, sinasabi mong soft drinks, wala din. Kaya nga ako mismo, ayaw na ayaw na ayaw ko ang soft drinks. Bakit? Wala naman talagang magandang idulot ang soft drinks. Meron ba? Wala. For refreshment, okay yon. For the meantime. But after that, anong meron na sa katawan natin? Sugar. So kailangan, hindi dapat tayo magso-soft drinks. Itong juice na to, totally squeeze fresh orange juice. Hindi naman pwedeng araw-araw na ganito. Kasi nga, pag inaraw-araw mo yon, pag inaraw-araw mo to, at kahit sinunod mo yung proper order of a meal, pag inaraw-araw mo to, chances are, magkakaroon ka ng tinatawag na loaded of fructose in our body. Kasi ang fruit juice, ang meron yan, fructose, which is hindi maganda sa katawan pag nasobrahan. And that fructose, pag pumasok na sa ating katawan yan, it will turn it into sugar. At kapag pumasok na sa ating blood cells, ayun na yun, umpisa na ng pag-spike ng inyong blood sugar. So different forms of carbohydrates, plus fruits, plus juice fruits, if you combine it together, wala na. Both are dangerous. Ito yung palagi kong sinasabi. Sa kahit anong bagay na kinakain natin, sa umpisa, tatrabahuin natin. Kasi gusto natin yun eh. Then eventually, pag nasanay ka na doon, sa ayaw at gusto mo, sa ayaw at gusto natin, hahanapin na ng sistema ng ating katawan, ng ating kaisipan. Bakit? Kasi nasanay na tayo. The same thing also, kapag ka nasanay tayo na kumakain ng healthy foods, then hahanapin ng sistema ng katawan mo. The same thing also kapag ka mahilig ka sa soft drinks.
Hahanapin ng sistema ng katawan mo. At sa ayaw at gusto mo, wala kang magagawa. We have only one life in this world. Why would we prefer to mess up our life, to mess up our health? Ako po muli ang iyong Manong San na nagsasabing, sana po, nakatulong po ko sa inyo sa munting advice. Salamat po.